PBB Collab 2.0 ang biglaang pag-angat ng Fredcess. Disclaimer. Ang video na ito ay gawa para sa entertainment at analysis lamang, walang intensyon manira o magpakalat ng maling impormasyon, lahat ng obserbasyon ay base sa galaw, behavior, at chemistry ng mga housemates sa PBB Collab 2.0. Biglang sumabog ang kilig sa loob ng bahay, hindi inaasahan, hindi hinanap, pero lumitaw ng natural. Ito ang malalim at intriguing na analysis kung bakit ang tambalang Fred at Princess ang nangunguna ngayon sa kiligan ng PBB Collab 2.0. Ito ang Buzz Pinas at ngayon, pag-uusapan natin ang tambalang hindi inaasahan pero biglang umangat sa PBB Collab 2.0. Ang chemistry ni Fred at Princess ay hindi dumating na may ingay, hindi dumating na may pa-under, at hindi rin dumating na may intensyong magpa-ship. Ang nangyari ay simple, nakita sila ng viewers sa pinaka-natural nilang galaw, at doon nagsimula ang kilig na hindi mapigilan. Kung mapapansin mo, si Fred ay may tahimik pero malakas na presence, hindi siya maepal, hindi siya nagmamadali, at hindi rin siya nagpapakitang gilas para lang mapansin. Yung simplicity niya ang mismong naging charm, may pagka-shy, may pagka-reserved, pero gentleman sa kilos, at kapag nagiging comfortable siya kay Princess, doon lumalabas yung mga subtle na moments na hindi scripted at hindi pilit tingnan. Si Princess naman, marami ang nag-expect na baka pa-cool o paganda ang personality, pero kabaligtaran ang lumabas, natural, kalog, hindi maarte, at hindi takot tumawa ng todo. Minsan ang isang tao nagmumukhang mas maganda kapag hindi nag-e-effort magpa-cute, at ganun ang nangyari sa kanya, mas nag-shine siya kapag relaxed at totoo, at yun mismo ang nakatulong para bumagay ang dynamic nila ni Fred. Kapag magkasama sila, hindi sila nag-overact, hindi sila clingy, at hindi sila nagpa-promote ng sarili nilang kilig, parang dalawang taong comfortable lang magkasama, yung tipong hindi nila kailangan ipakita na may spark kasi kusa itong lumalabas. At dito pumasok ang pinaka-interesting na part, sa dami ng ships sa PBB Collab 2.0 na halatang pinipilit ay partner, itong si Fred at Princess ang hindi umaarte, hindi nila intensyon na magpa-couple, pero dahil walang effort na magpa-cute, sila tuloy ang naging pinaka-believable. May mga moments na simple lang pero tumatama, yung simpleng ngiti ni Fred kapag kausap si Princess, yung effortless na pag-lean ni Princess kapag magkatabi sila, at yung hindi awkward na silence kapag nasa iisang space lang sila, may natural rhythm silang dalawa, hindi mabilis, hindi rin mabagal, sakto lang para hindi maging awkward at hindi maging OA. Dagdag pa dito, parehong may maturity sa paraan nila mag-handle ng interactions, hindi sila pa-baby, hindi sila agresibo, at hindi sila mahilig sa forced sweetness, parang dalawang taong nagkakapalagayan ng kusa, at sa reality show na punong-puno ng performance at pakitang tao, ang pagiging natural nila ang naging pinaka-refreshing. May isa pang factor kung bakit sila tingin ng viewers ay standout, hindi sila nang aagaw ng spotlight, hindi nila pinupush ang sarili nila para maging center ng kilig, mas nagiging organic dahil hindi sila manoise. Ito yung klase ng pair na kahit hindi mo sinasadyang panoorin, mapapansin mo pa rin.
Kaya ngayon, marami ang napapaisip. Totoo ba ang connection nila? Mutual ba ang kilig? O simpleng comfort lang sila sa isa't isa? Maaaring hindi pa nila alam ang sagot, pero malinaw ang isang bagay, sa PBB Collab 2.0, kung saan halos lahat ng pairing pilit ipinupwersa ng fans o ng environment, ang fredcess ang isa sa iilang connection na parang hindi minadali at hindi pinrograma. At minsan, yun ang nagpapakilig. Hindi ang touching, hindi ang sweet lines, hindi ang grand gestures. Kundi yung mga hindi inaasahang moment na naglalabas ng totoo. Ito ang Buzz Pinas, at ito ang patuloy na pag-usad ng tinatawag ngayon ng lahat na Fredcess.